Hi guys, nagluluto ako ng aming ulam. Dinuguan. <laughs> Sinigang na dinuguan. Sinigang. Siyempre, kaya tinawag na sinigang kasi meron po tayong sampalok. Yung sampalok na bunga, tapos ito, dugo. Ayan, dinuguan. Sinigang na dinuguan. Pero, unang-una, sinasangkutsa ko po yan. Ayan. Hindi ko po yan nilalagyan ng mantika pa kasi may mga taba-taba siya. So, kailangan palabasin natin yung taba. At saka, paanuhin na natin siya dyan para maluto-luto. Tas, nilagyan ko po yan ng sibuyas, bawang at paminta. Tsaka magic sarap. Tsaka konting asin para glasa na po yung baboy. Ayan. Ganun ako magluto ng dinuguan, guys. Para masarap at hindi malansa. So, ayan guys, kasi ano na siya, medyo toasted na yung ating baboy. So, ilalagay na natin yung ating dugo. Ayan, lalagay ko na to. Lagay ko lang. So, ayan guys, nalagay ko na yung aking dugo. So, ayan. Papakuluan lang natin po siya dyan. Tapos, ilalagay ko na rin po guys yung aking sampalok dyan para lumambot na yung ating sampalok. So guys, ito yung hinugasan natin sampalok na fresh. Ayan, lalagay na natin para maglasa na siya dyan at lumambot na. Ayan. Ayan na guys. Papakuluin lang natin siya dyan muna. Hanggang sa magtuyo. Ayan guys, yung ating sinigang na dinuguan. Ayan. Kasarap. Papatuyuin natin yan guys. Yummy. So, ayan siya guys. Lalagyan natin ng magic sarap para lalong sumarap. Ayan. Tsaka nilagyan ko pala yan ng konting sugar guys. Para may ano siya, masarap yan. Ayan na, sarap na. So, ayan na guys, yung ating dinuguan na masarap. Na yung aking sinampalukang dinuguan, sinigang na dinuguan. Ayan, nag-harvest ako ng sili. Ayan, lalagyan ko ng sili. Para lalong sumarap. Tikman na natin.
Ang sarap, guys. Okay na yan. Para hindi siya ganong tuyong-tuyo. Ayan. Para iinit na lang natin siya mamaya pag kakain na. Ayan. Okay na. Thank you for watching my video, guys. Cooking video. May sinigang na dinuguan. Ayan. Na with fresh na sampalok. Yan lang, guys. Bye-bye.